Good evening mga brother Ayan si Alexa Mga brother Ayan si Alexa And aka Pablo May sponsor tayo ng Suzuki Philippines Ayan no? Shout out sa nagpa-sponsor ngayon ng ilang days Kay Pablo Mga brother ayan si Alexa Hindi natin nagamit ngayon yan Ayan Good evening, good evening mga brother aka Pablo and Alexa. Eh, mga brother, ha? Ah, uh, Ito si Alexa at si Pablo. Itinadhana, pero hindi pinagtagpo, mga brother. Ayan, ha? Alexa, Alexa. and aka Pablo, mga brother. Good evening, good evening. Hindi tayo nakapagmamotovlog, mga brother. At ingat-ingat din tayo sa biyahe mga brother. Ito si Alexa mga brother talagang naporohan to mga brother. Ayan o. No? Oh. Ayan siya gus si Alexa. Talagang yung pagkasexy niya wala na mga brother. Ito naman si aka Pablo. Eh, sponsor mo na sa atin to ng ating kaibigan. Ah, Shout out siya nag sa nag-sponsor sa atin kay Pablo. No? Ayan si Alexa. Hindi natin siya nanggamit maghapon. Ayan mga brother. Okay. mga Good evening, good evening. Napaka gabi na pero nakapagano pa tayo mga brother. Ayan. Ang huling kita kay Alexa. Ingat tayo. Happy, happy Tuesday mga brother. Paalam. Alexa the last night thank you so much and kumusta na kayo mga brother